Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinansela ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nakatakdang pagdalo nito sa 2023 United Nations Climate Change Conference o COP28 sa Dubai, United Arab Emirates bukas December 1. Sa isang post sa X, dating Twitter, sinabi ng Pangulo na inatasan nito si Environment Secretary Antonia Yulo Gonzaga na pangunahan ang delegasyon ng Pilipinas sa COP28. Tinukoy ng Pangulo ang anyay important developments sa sitwasyon ng 17 Pilipinong hinostage sa Red Sea, kaya nito piniling hindi na tumuloy sa nasabing summit. Magkakaroon ng pagpupulong ngayong araw ang Pangulo para magpadala ng high-level delegation sa Tehran, Iran, na layong matulungan ang mga bihag na Pinoy seafarers. Una nang sinabi ng Department of Migrant Workers o DMW na nakikipag-coordinate ito sa foreign governments para tiyakin ang pagpapalaya sa mga tripulanteng Pinoy na binihag ng Yemeni rebel group na Houthi. Inaalala ngayong araw ang kapanganakan ni Andres Bonifacio sa isang seremonya sa Monumento Circle sa Caloocan City kaninang umaga. Dinaluhan nina Executive Secretary Lucas Bersamin at Caloocan City Mayor Along Malapitan ang komemorasyon sa 160th birth anniversary at kontribusyon ni Bonifacio sa harap ng kanyang bantayog. Pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang pag-alala na may temang katungkulan at pananagutan tungo sa kaunlaran ng bayan na nagbibigay diin sa kahalagahan ng isang collective approach sa pagtutulak ng pag-asenso at bansa. Sa bantayog ng mga Bayani Center naman sa Quezon City, kasabay ng pag-alala kay Bonifacio, ay pinangunahan ni former Vice President Leni Robredo ang annual Honoring of Martyrs and Heroes ng Bantayog ng Mga Bayani Foundation. Anim na pangalan ang kinilala at inilagay sa Wall of Remembrance, kabilang rito sina Manuel Buyog B. Sampiano, Emerito N. Rodriguez, Melesio L. Marimon, Jesus Antonio M. Carpio, Luis C. General Jr. at Isagani R. Serrano. Ginunita rin ang araw ng kapanganakan ni Bonifacio sa iba't ibang ahensya at sa mga lokal na pamahalaan sa buong bansa sa pamamagitan ng flag raising at wreath laying ceremony. Ipinanganak si Bonifacio noong November 30, 1863 sa Tondo, Maynila at tinaguriang ama ng Philippine Revolution dahil sa naging ambag nito sa himagsikan para sa kasarinlan ng Pilipinas. Walang dapat ikabahala ang mga Pilipino sa pagtaas ng kaso ng respiratory illness sa China ayon kay Department of Health o DOH Secretary Ted Herbosa. Ayon kay Herbosa, sanhi ito ng kanilang seasonal endemic respiratory illnesses lalo na't nasa kasalukuyang winter season ang China. Paliwanag pa ng Health Secretary na hindi anya ito virus na parang COVID-19 at isa lamang itong common disease tulad ng pneumonia at flu.
Mayroon ng sariling monitoring ang DOH sa kumakalat na sakit at sa kasalukuyan ay wala pang reported cases sa bansa dahil na rin sa magkaiba o mainit na temperatura sa Pilipinas. Hinikayat pa rin ng DOH na iwasan ang pag-ubo sa publiko at agad kumonsulta sa doktor kung nakakaramdam ng ibang sintomas. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.